Yan, punta muna kami ng hospital nito. Ito nakalabas rin na. Kasi araw ngayon ng puntahan sa hospital.
Susunod eh, Pagsasabihan, bayaan mo
Sa susunod siya na, oh. Siya na kumuha ng gamot niya. Punta lang kami ng clinic. Papalinis ng ano, magpapa-change oil.
<laughs> Kuha lang ng gamot, kukuha lang ng gamot.
Sarado ng mga tubo-tubo. Hanggang Bisaya. Magdadrive ako.
Nasa highway na kami ngayon ha, para papuntang clinic.
Maraming trabaho. Eh, mamaya pa naman. Sino dito lang ako kuha ng gamot sandali lang.
Yan, katamaran na nga. Okay, dito kami sa
Yan, nasa ilalim kami ng tulay dumaan.
Hanggang Kinisidong. Okay,
Ay, ay na. Malapit na, malapit na kami.
Dalawang taon na yun.
Sino?
Hindi.
Wala pa sa eh, ano pa? April.
April pa yun.
April pa. Ah, April pa dumating yun.
April dumating siya.
Ah, aalis tayo bago siya.
Oo. Hindi, may uwi daw niya. May uwi.
Yung mga blade na, mga ano pala, may paso palang blade.
Kaya mo.
Ba't yung sa akin, naubos? Expire na.
Yung karayom mong dapat.
Dito na kami sa loob ng hospital. Yan. Hospital na ano namin.
Check up muna.
Check up, check up. Yan, nasa hospital na kami. Yan, ito yung hospital na pinag-aano namin. Ngayon, bawal na kami kumuha sa loob ng hospital kaya mamaya na tayo uli mag ano, dahil bawal po sa loob ng hospital kumuha ng video. Yan dito. Ano po tayo. Yan, nasa loob pa kami ng ano, nagwe-waiting pa kami. Hihintay pa namin yung ano namin, yung tawag sa amin ng doktor. Nandun sa counter pa yung ano namin, yung isang kasama namin. Kaya ito. Pero pagdating sa taas, bawal na kami. Hindi na kami pwede sa ano. Sa loob ng doktor, bawal na kami mag-video. Kaya ito na. Ayan, dito na ako sa ano.
Andito na ako sa loob ng ano namin ng andito na ako sa loob ng ano, clinic ngayon. Nasa kukunan ako ng blood pressure para yan, yung sa blood pressure namin, kukunan ako niyan para malaman ko na anong ano ng dugo ko, kung mataas o mababa. Yan, yan. Ang blood pressure ko 70 126 over 72 ang blood pressure ko. 126 over 72. Tapos ang timbang ko 75.7. Medyo mabigat-bigat. <laughs> Dati ako nga 72 lang ako dati, ngayon laki na tinaas ang timbang ko. Yan. Pero okay lang naman raw yung once 126 over 72. Okay lang raw yung blood pressure ko.